Kung makakasalubong nyo to sa may hagdan, anong gagawin nyo? Nakita ko lang to sa may FYP ko and sobrang napaisip din ako eh. Sino ba to? Kung si The Grudge to sa may Ju-on The Grudge na Japanese, iiyak na lang ako. <laughs> Kita nyo ba yung mukha niya kapag naka-zoom in? Yung sagot ko sa may tanong na to, nakadepende sa kung ano yung kukunin ko doon sa may baba eh. Siguro kung kukuha lang ako ng soft drinks, wag na lang. Pero kung nakasalalay yung buhay ng isang taong mahalaga sa akin, sige, rambulan na! Ito siguro una kong gagawin, ano? <laughs> Kinikilabutan ako, imagine. Siguro una kong gagawin, magre-ready ako ng baseball bat. <laughs> Yari ka sa akin kaya ako, mag-aalanigan ako. <laughs> Pero kung bawal may sandata, parang may paraan pa rin naman. Siguro ano, sisipain ko, pwede ba yon? <laughs> Niisip ko pa lang na pagkasipa ko, bigla niyang hahawakan yung paa ko. <laughs> Siguro ano, sabunutan ko na lang, mahaba naman yung buhok niya eh.
Puti ka, ayaw mo tumabi ah.
<laughs> Siguro pwede ko namang talunin na lang, kaso baka madapa naman ako, so mas GG ako nun. Pag natumba na lang ako, mag-aalam Conor McGregor, Khabib na lang ako. Kumbaga re-wrestlingin ko na lang siya agad.
<laughs>
Yeah, that's right. That's right. Call for your mama.
<laughs> So yun lang siguro sa akin. Kayo ba? Anong gagawin nyo kapag nakasalubong nyo yan pababa sa hagdan? Kawawa naman si Mr. Moon. <laughs>